Ah, na naiilang ka pa rin ba, Denise, o okey ka na na makita yung yung hubad na katawan ng kapartner mo na lalaki kahit may plaster?
Hanggang ngayon po siyempre naiilang pa rin po ako, hindi na po mawawala sa'kin yun, yung mailang sa partner, tsaka mailang sa sarili, hindi na po talaga mawawala sa'kin yun.
Bakit 'di ba marami ka na rin namang nagawang mga ganitong eksena? Ano yung paki ano yung nasa isip mo at bakit ka naiilang?
Naiil- kasi po siyempre maghuhubad pa rin sa harapan <chuckles> maghuhubad pa rin po sa harapan ko yung ka-partner ko. So, hindi po talaga mawawala yung ilang kaya ang ginagawa ko po, kung hindi ko man close sa totoong buhay yung partner ko, kino-close ko po talaga siya sa set. Kasi para 'pag nasa love scene na kami, wala ng ilangan, komportable na, gano'n.
Eh, papaano naman Denise kung ang kapartner mo sa sobrang, ah, sa sobrang pagiging kampante ninyong dalawa, eh, maisip niya na pwede ka ng hawakan sa ibang mga parte pa ng katawan mo?
Um, hindi naman po kasi 'pag kinakausap ko, sinasabi ko pa rin po talaga yung limitations ko na bawal dito, bawal dito. Kahit tinotropa ko po, alam pa rin po na um, alam pa rin naman po nila siguro yung boundaries nila or yung limitations nila kung saan sila hahawak. Kasi lahat naman po ng mga naka-work ko mababait naman po.